Waiter! Waiter!
Ah, yes, sir. Sorry po, may inaasikaso lang po sa iba eh.
Hindi ka ba? Kanina pa kita tinatawagan ah. Alam mo, kung hindi mo kaya magtrabaho dito, umuwi ka na lang. E tingnan mo yung tsura mo. Mukha kang may sakit. Sa'yo, mukha mo, hindi na babagay dito. Ewan ko kung tao ka. Mukha ka namang alien eh. Wala kang baba. May pa-brace-brace ka pa. Mukha ka namang paslupa.
Sir.
Tsaka wala ba kayong waitress dito? Yung mag-aasikaso sa akin?
Ah, sir, may katrabaho naman ako kaso nasa kitchen pa po eh.
Hindi tawagin mo. Dapat ikaw yung sa kitchen eh. Dahil gusto ko, babae yung mag-asikaso sa akin. Hindi lalaki. Tawagin mo na!
Sige po, sir. Pasensya na po. No, prepare.
Hmm, Chaboy.
Galing ako kusina, nandito ka lang pala.
Ay, alam mo ba, meron ng tao doon, kaya dito na ako. Alam, magbabantay dito.
Eh, yung customer kasi eh.
Bakit ba?
Babae gusto mag-asikaso sa kanya eh.
Bakit ba?
Ikaw na mag-asikaso, ito menu oh.
Ay, gwapo ba yan? Ay, sus! Kaya lang mainitin yung ulo nun kasi babae yung gusto. Eh di ako na yon. <laughs> Ah, ako na mag-asikaso, ako na bahala.
Oh, sige na, punta mo na yan. Doon muna ako sa kitchen.
Wait lang, ready lang ako.
Diyan ka na ah.
Mm-mm, sige. <clears throat> Let's do this. <laughs> Sir?
Tagal naman ang waitress na yan.
Hi, sir! Welcome to P O T G Restaurant. Sir, balita ko raw, gusto niyo po mag-asikaso po sa inyo is babae po. Kaya ako na po nagpresenta, sir! Oh, sir, ano po ba yung gusto niyong order? Ako po bahala mag-asikaso sa inyo.
Ginagago mo ba ako? Ha? Di ba sabi ko lang, babae, hindi bakla!
Ay, naku, sir, kumalma lang po kayo, sir. Eh, hindi mo ba nakikita? Ako po, babae naman po ako eh. Hmm?
Oh, nakikita ko na mukha kang kambing!
Hmm?
Yung itsura ng pangit mo!
Ay, sir, aray ko.
Ano? Sabihin mo sa kasama mo, babae papuntahin dito! Hindi bakla o kaya lalaki!
Eh, sir.
Ah, sir. Tama na po yan. Pasensya na po, sir. Eh, sabi mo, babae, sir eh. Ito lang po yung babae namin eh.
Opo.
Ay, este, sir, pasensya na po eh. Papasok pa lang po yung babae namin dito eh.
O- opo, sir. Na-late lang po. Tsaka, huwag po kayo mag-alala, sir. Eh, pwede naman po ako mag-asikaso sa inyo, sir, eh.
Hoy kayong dalawa, tumigil kayo! Eh mukhang niloloko niyo lang ako eh!
Tawagan mo yung kasama mo. Pakisabi, pakibilisan. Dahil may customer kayo dito.
Sige po, sir. Kami pong bahala.
At kayong dalawa, huwag na kayong babalik dito ha.
Ha?
Nandun na kayo sa kusina dapat.
Sige na, Marimar, hayaan mo na.
Umis na kayo.
Tara na.
Kaganda nga naman dito. Sir! <laughs> Sir, baka naman, meron pa dyang pero bili ako ng pagkain dito sa restaurant. Gutom na kasi ako eh.
Pagkain ba gusto mo?
Yun nga sabi ko, di ba sir, pagkain, gusto ko.
May nakita ka ba pagkain sa lamesa ko? Ito, pinggan, kainin mo!
Sir naman, grabe naman kayo sa akin, sir. Humihingi naman ako ng...
Pwede ba? Lumabas ka na dito. Bawal yung pulubi dito eh.
Eh, sir, wala naman sinabi dun sa labas sa bawal pulubi eh. Tsaka, tingin na lang, barya.
Kung gusto mo ng pagkain, sa basurahan marami. Kaya hindi umasenso yung buhay niyo eh. Umaasa na lang kayo sa bigay. Wala na kayong natutunan kundi manlimos.
Eh, sir, grabe naman kayo sa akin, sir. Pahingi na lang barya, sir, para makaalis na ako, sir.
Yan. Puro na lang kasi mukhang bibig niyo yung limos. Puro barya. Kaya wala kayong narating sa buhay eh. Umaasa na lang kayo sa bigay. Umalis ka na, bawal yung pulubi dito.
Sir, grabe ka talaga eh. Kanina ka pa, sir. Sir, masyado mainitin ang ulo mo eh. Pati ba naman pulubi pag iinitan mo?
Di ba sinabi ko? Huwag ka nang babalik dito. Lumabas ka na, isama ko tong pulubi na to.
Eh, sir, nag-iskandal ako na dito eh.
Kasalanan ko ba? Eh dapat nga kasalanan mo eh. Dahil hindi mo ginagampanan yung trabaho mo. Kita mo yung pulubi nakapasok na. Kaya mo, pagdating ng amo mo, susumbong kita. At sisiguraduhin ko, matatanggal ka sa trabaho.
Sir, huwag po. Papala papalabasin ko na lang po yung pulubi, sir.
Yan. Palabasin mo na.
Tara na po. Oh.
At huwag ka nang mabalik dito ah. Nakakabisit yung mukha mo.
Labas ka na po.
Um, sir, ano po bang problema niyo dito?
Ang problema ko, kanina pa ako nag-aantay dito.
Oh, yun naman pala eh. May maganda rin dito. Tsaka hindi tulad sa kasama mo eh. Mukhang sunog. Dapat yung mga waitress dito, mga katulad mo. Maganda, maputi, at sexy. Ah pala, pwede ba ikaw mag-serbisyo sa akin dito?
Sir, hindi ako waitress dito ah. Pati ayusin niyo yung pananalita niyo ah. Hindi ko nagustuhan yung pananalita niyo. Nambabastos na kayo, sir eh. Ako may-ari ng restaurant na to, sir.
Eh yun naman pala eh. Eh di maganda. Mas maganda, sabayan mo na ako kumain. Para happy.
Sir, hindi ako ganun tao, sir. Ayusin niyo yung pananalita niyo, sir, ha?
Hoy, customer ako dito. Baka nakalimutan mo ha. Customer is always right.
Eh, sir, pambabastos na yung ginagawa niyo, sir, eh.
Anong pambabastos? Di ka na dito. Umupo ka na lang.
Hoy! Ikaw! Di ka lang pala kupal, manyak ka pa!
Hoy, Pulubi. Huwag kang makialam dito ha. Pag sinuntok kita, sisiguraduhin ko, makakatulog ka. Kaya umalis ka na!
Subukan mo! Makikita mo.
Lumabas ha?
Ah! Oh my gosh! Ikaw sumusobra ka na talaga, ha?
Pwede ba lumayo kayo? Ang baho ng hininga nyo!
Aba, sir! Sumusobra ka na ha! Sumama ka na sa amin!
Tama! May pulis na doon sa labas!
Tulis? Ako ba tinatakot nyo?
Ay, aba, hindi ka natatakot. Tara na! Naantay ka doon sa labas ng pulis. Tara na! Ikaw ang sumusobra ka na, ha?
Huwag mo kang hawakan!
Hawakan! Gwapo nga, wala maligo! Ako to, boy!
Naku, ma'am, okay lang po ba kayo? Baka nasaktan kayo nung lalaking yun. Manyak pala yun eh.
Hindi, ano ka ba? Um, oo nga pala, salamat sa ginawa mo, ah. Siguro kung wala ka, kung ano na nagawa sa akin nun.
Naku, ma'am, maliit na bagay. Ganun naman talaga ako. Tinutulungan ko yung mga taong nangangailangan. Tsaka, ma'am, <laughs> wala ba kayong pagkain dyan?
May pagkain kami, bibigyan kita mamaya. Ang bait mo talagang tao. Mm, baka gusto mo bigyan kita ng trabaho?
Trabaho po mismo dito?
Dito sa restaurant ko, akin to. Bibigyan kita ng trabaho.
Eh, kaso ma'am, <laughs> baka pandirihan ako ng tao. Tingnan mo naman yung itsura ko, ma'am.
Ano ka ba? Inalok kita ng trabaho. Ako mag-aayos sa'yo.
Ako, ma'am, totoo po ba yan?
Aayusin ko buhay mo. Malaki utang na loob ko sa'yo. Ano ka ba?
Eh, ma'am, talaga po ba? Ibig sabihin, dito po mismo? Dito ako magtatrabaho? Ay, naku, ma'am. Eh, eh, paano naman po yung itsura ko? Baka pandirihan ako ng mga tao.
Ano ka ba? Ako na bahala sa'yo. Umupo ka na. Papakainin kita. Mamaya na natin pag-usapan yung trabaho mo, ha?
Sige po, marami pong salamat, ha.
Kukuha lang kita ng pagkain, ha?